Tunghayan natin ang Don Rafael sa Antipolo upang masaksihan ang kasiyahan. Sa Don Rafael, dito kami kumain ng aming hapunan at nagkantahan. So, ano man ang mapakinggan, no bashing.
Don't give up on us, baby. Lord knows we've come this far. Don't give up on us, I know we can still come through. Up on us, baby. We're still worth one more try. I know we put our last one by just for the rainy evening will come true. Dalangin ko, pusong ito, mawala ka sa aking piling, mahal ko iyong dinggin. Okay, pass the mic. Wala nang iba pang mahalaga sa tamis ng dulot ng pag-ibig nating dalawa. At sana naman makikinig ka. Make the magic last for more than just one night.
Salamat sa aming shirts. Ayan, kami ay nagkasayahan at salamat sa aming magagandang bags. Dito naman sa KAULAYAW CAFE.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
At pinagsaluhan namin ang mga cakes na ito ng aking mga kaulayaw dito sa KAULAYAW CAFE. At di ba kami ay nagsayawan pa? Super saya dito sa Antipolo. Hanggang sa muli mga kaulayaw!
Tama na, pagod na ako.
Sa aking mga matalik na kaibigan, ang aking mga kaulayaw, see you next time. Please like and subscribe. #SweetCaroline.